Okay, update tayo sa B T C. So, nagkaroon tayo ng ano, no, ng breakdown. So, napag-usapan natin na kapag nag, nag, nag-try bumalik dito sa mga area to, most likely magbe-breakdown yon. Uh, meron akong nakikitang mga some sort of uh, potential bagong galaw ni B T C. So, last time napag-usapan natin parang ganito yung itsura na ito, no? Meron tayong one, two, three, four, five. Then, magkakaroon tayo ng A B C dito of some sort. A, B, C. Kaso hindi nangyari, no? Hindi nangyari. Mukha tong three waves. one, two, three. Kapag sabihin natin ganito naman ang B wave, mala, parang medyo malabo to. Kasi ang kakalabasan, uh, some sort of uh, type of ano to, no? Of parang ending diagonal ata to. Hindi ko sure, pero parang may iba pang basa ata dito. At uh, kung titignan natin sa uh, R S I natin, ang R S I natin, meron tayong bullish divergence of some sort, no? So, meron tayong ganito, ganyan. Tapos meron tayong oh, parang ganyan, no? Mamaya titignan natin yung stochastic R S I. Actually, pwede natin tignan ngayon, no? So, oversold area. So, possible na possible na pwede tayo mag-pump. Uh, kung titignan natin sa daily, daily oversold, pwede tayo mag-pump. Ito, no? Pag nagkaroon tayo ng some sort of cross, ito, no? May cross up tayo ng konti. Pwede tayo mag, ano, mag-pump. So, mga ganito, no? Pwede tayo mag-pump sa daily, no? Sa weekly, double check lang natin. Uh, sa, sa weekly, no? Medyo nasa ano tayo, parang oversold territory. So, may possibility mag-pump pa rin to. Okay? Pero sa monthly, ito yung ano yung problema, no? Yung monthly natin sa stochastic R S I. Uh, teka lang, ah. Uh, almost ano to, no? Almost one hundred percent accuracy itong uh, stochastic R S I in terms of pump and dump, no? So, for example, meron tayo dito, nagkaroon tayo ng cross down dito. Ibig sabihin, malapit na matapos yung bull market na ito. Isa pang push up, no? Isa pang push up, no? Then, tsaka siya nagdump pa, no? Then, tuloy-tuloy na siya to the downside. Then, cross up, hanggang sa mapunta tayo dito. Pero ito, dalawa yung, ano na, dalawa yung high niya, no? Meron tayo isang high dito sa cross down, pero higher high sa lower high nitong uh, second na uh, tick up ng stochastic R S I, pero nagdump pa rin naman siya. So dito ang sumunod, wala, no? Wala tayong ganto. Wala tayong small recovery dito sa stochastic R S I at higher high, wala tayong gano'n, no? So dito nag-cross down, bagsak agad talaga, no? So bagsak agad talaga to. Okay?
So, cross up ulit dito, cross up, uh, hanggang dito, no? Then, cross down, dump. Tapos, nagsusupport tayo sa bandang forty, fifty, stochastic R S I, then isa pang pump. So, ito, meron, meron tayo ulit. Na meron tayo ulit na cross down dito. Nagdump tayo, okay. Pero higher high pang isa pang beses. Pero dito pa siya sa ilalim, nagkaroon ng parang uh, push up ng onti pa, no? Bago mag-dump, no? Kapag nakarating na tayo sa ilalim ng stochastic R S I. Okay? So, ito ang tanong ba nito, yung cross down ba nito, eh magkakaroon tayo ng bounce around dito sa fifty R S I, forty R S I, sabihin natin, di ko sure. Magkakaroon ba tayo ng bounce para sa isa pang higher high? Then, after niya mag-bounce dito, eh, eh wala nang momentum, no? At babagsak na. So, most likely, ang itsura niya parang ganito. Kung ang gagawin niya, ganun, oh, one, two, three, four, five ang kakalabasan, no? Na potential. Parang dito sa, uh, eto, no, parang dito, no, meron tayong one, two, three, four, five, no? Ganito rin ba ang gagawin? Ang tanong. Or ganito rin ba ang gagawin dito? No? one, two, three, four, higher high na onti to, five. Okay? Na meron tayong mga uh, some sort of relief rally. Hindi, di siya relief rally, no? Parang tatapusin talaga yung bull market, no? Tatapusin yung bull market. Ito, tinapos talaga, ito tapos na agad dito yung bull market, no? Tapos dump na, no? Wala tayong ganito or ganito, no? So, ito ang tanong, hindi natin sure kung ganito ba ulit ang gagawin. So, parang ano, alternating, no? Una, meron tayong higher high pa. Dito, wala nang higher high. Dito may higher high pa. So, ano kaya ang susunod dito? Di ko sure, ah. Baka pattern yun. Or ano, no? Or kakaibang uh, move ni B T C kung uulitin natin tong dalawang segment na to. Dalawang bull market na to. At ito, baka iba lang talaga to. Hindi natin sure. Okay, so burahin ko lang to saglit. So, balik tayo ng uh, shorter time frames sa daily siguro. Daily. So, ito ganun pa rin naman to, no? Mukha tong uh, possibly mukha pa rin siyang uh, bull flag, kumbaga. Pwede pa rin siya maging bull flag. Kaso medyo mahaba na to. Sa tingin ko, medyo mahaba tong parang downtrending na expanding wedge na to. Yan. At, at dapat kompleto na to. Dapat kompleto na. So, dapat ang pump dito malakas dapat, no? Kaso di, di talaga tayo makakita ng malakas na pump, no? So, double check natin sa shorter time frame kung may possibility bang may some sort of uh, push up pa ba to sa B T C, no?
Sa nakikita ko parang hindi mababa yung probability na ano, no, na magpo-push up agad. Mukha kasi, mukha kasi itong ano, no, tatlong waves lang. No, A B C, A B C, tapos some sort of one, two, three, four, five ata to, no? Parang one, two, three, four, five. Meron tayong mini higher high dito. Ito, mini higher high. Napakaliit, no? Di niyo na makikita to, no? And mini higher high. So, ibig sabihin, meron tayong C-wave dito potential na, na ganito. Burahin natin to, tsaka to. So, three three five na some sort of flat correction. Meron tayong A, B, C, kumbaga. So, ito yung, na, ito yung mas nakikita kong itsura talaga ni B T C or itong pump na to, no? Mas, ito yung pinaka nakikita kong itsura. Kung do-double check natin yan, kung A B C to at ito some sort of leading diagonal to, to a dump, to letter C, to C wave, or sabihin natin to third wave, hindi natin sure. Dapat ang target nito mga six one eight. So mula sa pinakataas, hindi ko ma-pinpoint. Yan, mula dyan sa, sa taas hanggang dito sa ilalim, six one eight, no? So possible naman na uh, C wave lang tong pump na to. Okay? Kung double check natin to, six one eight ang target nito. Mula dito sa ilalim, hanggang dito, hanggang dito, six one eight rin naman ang target. So C-wave pa rin naman siya. Kung titignan natin sa volume, madalas ang pinakamalaking volume sa pump na to, sa structure na to, mula dito hanggang dito, yan. Eh, dapat dito yung pinakamalaking volume. Tignan natin. Oh, medyo konti lang naman yung volume niya, no? Tignan natin sa daily saglit. <clears throat> Oh, almost walang <coughs> almost walang volume. Pero meron tayong ano, no? Some sort of volume spike dito sa ah, taga, lagyan natin ng ano, ng volume M A. Yan. Makita natin dito banda yung volume spike, no? So, nagbibigay ng signs na meron tayong uh, C-wave. Kasi, kasi kung nagkakaroon tayo ng volume spike, madalas sa third wave or C-wave lang ang malalakas na volume spikes. <clears throat> Since hindi tayo nag hindi tayo gumagawa ng impulse dito, at ito yung highly likely na C-wave, at dito yung volume spike, eh most likely tumataas yung probability na C-wave lang talaga to. At itong push down na to ay continuation ng dump na to. A, B, C, or sabihin natin one, sorry, hindi A, B, C ah. More like one, two, three, four, five para sa mas malaking A B C correction, kunwari. Na meron tayong A wave, B wave, C wave, kung saan man to paparating. Okay, so ayun lang yung nakikita ko sa ngayon. At least medyo bullish pa yon kasi A B C correction lang yung uh, <coughs> Yung pinapakita natin. Pero hindi ko, hindi ko alam, no? Hindi ko alam. Um, so, tignan, tignan natin sa four hours ngayon. So, meron tayong mga idea na baka magkaroon tayo ng dump. Pero ito, sa tingin ko, baka mag-pump muna to. Kasi nga, no, pinakita ko yung may, may bullish divergence tayo. Ito. Yan, bullish divergence. Tri-, parang triple, ano to, no? Triple touches to. Triple touches. Ibig sabihin, kapag may triple touch, most likely, baka meron tayong, paano ba to burahin? Sorry, ito. Burahin ko muna to. Hindi yun. Binura ko yung mismong <laughs> R S I. Yan, binura ko yan. So, may possibility na etong move ni B T C, baka meron tayong uh, ending diagonal. So, hindi ko alam kung alin dito ang magiging ending diagonal. So, meron tong dalawang basa, no? Meron tayong one, two, three, four, five para sa potential A wave. So, ganito, no? Meron, kung sabihin natin, sabihin natin, meron tayong leading diagonal dito. Para maging bullish to, kailangan may some sort of leading diagonal to. So, sabihin natin may leading diagonal tayo dito. Now, one. Ah, parang kulang to, no? Kulang tayo ng isang wave. Oo, sabihin natin, two, three, four, five. <laughs> Sobrang pilit. <coughs> Sobrang pilit to, pero sabihin natin ganyan yung itsura. Eh, ito lang yung only way na nakikita ko para maging bullish si B T C. Uh, ang kakalabasan, dapat meron tayong A B C dito. A B C. Then pump. So, dapat ganoon ang gagawin. Uh, hindi ko makita ng maayos kung bull, kung may bullish structure tayo dito kasi mukha talaga tong A B C, no? So, sabihin natin for for argument's sake, eh, may, may meron tayong leading diagonal dito kunwari. So, ibig sabihin, meron tayong A wave, B wave, C wave. At ang C wave, dapat five wave counts. Meron tayong mga five wave counts na ending diagonal or C wave na ending diagonal. So, mukha tong expanding wedge ulit. No? So, ibig sabihin, meron tayong ganito, no? Meron tayong A wave, B wave, C wave. At most likely, kapag ganito ang structure, magpa-pump dapat to ng malaki. Okay? So, kapag hindi tayo nag-pump ng malaki, nag, hindi tayo nag-higher high dito, uh, medyo mababa yung probability na tutuloy tayo to the upside, kakalabasan. Kapag hindi tayo nag, nag-higher high dito sa B, ah, medyo pangit yun, okay? At i-expect natin malitong <laughs> itong sapilitang uh, charting natin ng bullish, eh talagang pinilit lang <laughs> talaga, no? At hindi talaga mangyayari, kumbaga. So, possible to na meron tayong uh, last last wave dito, one, Ah, hindi ko alam kung saan yung ano nito. two, three, four, five, sabihin natin ganyan. Then magpa-pump, no? Magbe-breakout. So, kailangan mag-breakout nito. Ibig sabihin, meron tayong A B C com- completion dito. Pero, sa tingin ko mababa yung probability nun. Um, most likely, ang nakikita ko, hin- makikita ko, nang nakikita ko bearish, no? So, kung, kung A B C to, kung A B C to, at meron tayong structure dito na first wave, then correction, o sabihin natin A wave correction, na B wave, then meron tayong C wave dito. Baka itong move na to, itong move na to, eh, isang malaking first wave, or o tama, malaking first wave para sa C wave, no? Mer- meron tayong one, two, three, four, five para sa C, sa C wave kung saan man maarating to. Okay? So, do-double check natin, paano kaya kapag ganito ang bilang? Meron tayong first wave, second wave. Paano kaya kung ito ang third wave, no? Fourth, fifth. Na meron tayong one, two, three, four, five dito, then magpa-pump. Kung ganon, pasok to sa bullish divergence. Na magkakaroon dapat tayo ng recovery. Bullish divergence, then magkakaroon tayo ng uh, recovery sa stochastic R S I natin, pati sa daily, no? Titignan natin sa daily. Ay, nasa ilalim si stochastic R S I. Si, ano natin, <clears throat> ano tawag dito, si R S I natin, eh medyo bearish sa daily actually, pero uh, wala tayong makitang ano, no, bullish divergence dito. Maliban na lang siguro kung eh ito, mag-bounce tayo dito. Ibig sabihin magkakaroon tayo ng some maliit na bullish divergence dito siguro, ganyan. No? Uh, balik tayo. Yan. four hours ulit. <coughs> So, ibig sabihin, after nito, pwede tayo maka-expect ng A B C. Dito pa lang papasok yung A B C correction ng kalabasan. No? So, mula dun sa pinakataas hanggang sa pinakailalim, andun pa rin yung target natin sa sixty-one five hundred. No? So, possible na mahaba yung fifth wave nito kasi gumagawa ng ending diagonal. So, ito yung itsura ng ending diagonal, no? Yan, pa-bullish nga lang to. Ito. Kung meron tayong, sabihin natin, impulse to the upside, one, two, three, four, then mahabang five kasi meron tayong one, two, three, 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 pataas. Not five, five waves na overlapping. So, ganun yung, possible na ganun yung itsura, no? Kasi meron tayong one, two, three. Sabihin natin, one, two, three. Ito medyo, medyo kapos to. Then, isa, isa na namang one, two, three. Then, one, two, three. Then, possible one, two, three na naman. Hindi ko sure. Okay?
So, ma- maraming basa to, no? Medyo kahit ako nahihirapan ako basahin to. Pero ang, ang maiisip ko medyo mababa pa yung probability ng bullish dito sa ngayon kasi wala talaga akong makitang structure for bullishness dito. Um, oh, wala, wala akong makitang strong indication ng bullish sa ngayon. Ayun yung problema. Pero yung bearish, medyo marami. Ang, ang hindi ko lang mabasa kung kailan siya or kung kailan yung tipong magandang uh, bounce, no? Para sa correction. Then isa pang dump. So in case lang na ano, no? <clears throat> In case lang na mag mag-pump tayo dito sa mga area to, meron tayong potential bull swing failure dito. Potential lang to, ah. So meron tayong actually bull swing failure na to, no? No, so kung magpe-play out man to at makarating lang tayo dito sa six one eight at nag-dump, makakita tayo ng malaking pattern dyan. No, so ang itsura niyan, alisin ko lang to, ayan. Malaking pattern na uh, head and shoulders pattern to, no? So mula dito sa ilalim, left, head, yan, tapos ito, then dump, no? So kung sabihin natin, ang, ang abang ko dito kung magda-dump to, no, around, around forty-five K. So basically forty-three K hanggang forty-seven K yung pinaka-target, pero ginit na ako lang sa forty-five K. Titignan natin ang, ang breakdown target nito kung magbe-breakdown man siya. O, nasa bandang forty-seven K lang, no, forty-eight K. At ando dun sa support level na to. Ito, support level na to kung babagsak man siya. Okay? <clears throat> Kung titignan natin sa sa Fibs, ang C-wave umaabot ng six one eight, one Fib o kaya one point two seven two up until one point six one eight, no? So lagpas siya ng ano, lagpas siya na ang et, itong breakdown target na to, lagpas ng six one eight, most likely dito sa one Fib ang pinaka-target, no? Or dito sa one point two seven two area. So ang itsura nito, oops, sorry. <clears throat> Itsura nito baka baka dito sa one Fib, no? Potential. forty-six K. So ayun lang yung nakikita ko sa ngayon. Um, <clears throat> ano pa bang pwede natin pag-usapan dito? Hindi ko kasi makita yung ano, yung magandang bounce point na ito, no? Pero pinapakita na, na ng R S I tsaka ng stochastic R S I na oversold tayo. Ito, meron tayong bullish divergence dito. Yan, bullish divergence, at least sa four hours. At uh, pwede tayo maka-expect ng recovery, okay? Pwede tayo maka-expect ng recovery, ah. Pero ito, babantayan nyo to, ah. Yung recovery na ganito.
Na ganyan, sixty-one five hundred. Paki, at lapag ulit natin yung fibs. Yan. Babantayan nyo tong six one eight kung magpapump ha. Kung magpapump. Okay? <clears throat> Pero pag hindi, eh baka talagang ano na to, no? Talagang im- impulse move na to. At ito, some sort of leading diagonal na. So, ibang basa na naman to. Ibang basa na naman to. So, meron tayong five waves dito. one, two, three, four, five. At ang kakalabasan, meron na tayong, bearish nga lang to. Meron na naman tayong A B C correction dito. A B C. Then, ito, leading diagonal ng third wave. Na ganyan. Then, ganyan, no? Ganyan, leading diagonal. Na, na meron tayong first wave dito. Magkakaroon tayo ng fake breakout dito. Then, third, fourth, fifth. No? Almost pares lang naman siya sa ano, sa isa nating scenario na bearish. So, pinapakita ko lang yung mga other type of uh, scenarios, no, na kung anong itsura ng magiging galaw niya kapag bearish tayo. So, ganun pa rin. Mas mababa to, no? six one eight, pwedeng hanggang dito. No? So, isang, isa pang ano to, no? Isa pang kailangan bantayan itong area ng fifty-nine three hundred, four hundred, five hundred, mga ganon. Kapag hindi tayo nakalagpas ng sixty K, eh, mas bearish, no? Kasi tutuloy to to the downside, no? So, <sighs> ayun lang, ayun yung problema, no? Wala tayong mak- wala akong makitang sobrang lakas na indication ng bullish. Maliban na lang dito sa daily na dapat nag, ano na, nagpa-pump na dapat to. Pero eto, dapat nagpa-pump na to, no? Pero wala tayong makitang structure na impulse dito. No, bawal to, eh, no? Oh, bawal to. Puro three, parang one, two, three, one, two, three, then one, two, three, three, four, five, no? Parang, parang A B C correction talaga. So, meron tayo sa shorter time frame na ito dito sa structure na to na possible meron tayong uh, downtrend. So, kasi meron tayong lower low, meron tayong, so basically meron tayong high, meron tayong low, meron tayong high, meron tayong low. Sabihin natin, ito pa yung lower high, lower high, then lower low. Hindi natin masasabi. Okay, pwedeng dito pa yung lower high. O at meron na tayong lower low at dito pa tayo, dito pa yung lower high, then isa pang lower low. So, ando dun pa rin yung head and shoulders pattern natin, no? Na potential. So, ay lang yun, no? Uh, masasabi ko sa galaw ni B T C, medyo mahirap siya mabasa in terms of bearishness. Marami siyang pwedeng gawin sa bearishness. Pero sa bullish naman, ang problema, wala tayong makita masyadong probability para sa bullish. Meron tayo pero mababa yung probability sa ngayon na some sort of leading diagonal na ganito.
Some sort of diagonal. Parang parang wala eh, no? Hindi ko ma, hindi ko magets eh. Bakit, bakit ganito? So, gusto ko magstay bullish pero wala akong makita na short-term time frame na bullishness dito. Wala akong makita. Uh, pero dito sa longer time frame, dapat bullish to na magpapump. Ang problema, ito talaga, no? Yung structure na ito, hindi hindi nagsasabing bullish. Okay? Ayun lang ah. Ayun lang yung nakikita ko. Um, so, papakita ko lang yung, ano, yung sa stochastic R S I. Ay, pinakita ko na pala, ano, yung ano, uh, ano ba tawag dito? Uh, na medyo meron tayong potential na recovery dito. Sa four hours, ganun din. Potential recovery. Yan, medyo nasa oversold tayo. Sa monthly yung, ay, weekly pala muna. Na pwede tayo mag-bounce-bounce dito. Para masabi natin, meron tayong maliit na bullish divergence kunwari. No, sa weekly, maganda to, no? Maganda to para sa bulls. Ganyan, no? So, hindi ko alam kung magpe-play out ba to. Kasi, dap- kasi dapat nag-curve up na to, no? Pero hindi pa tayo nakakita ng curve up. Nag-curve up tayo dito, pero na-reject tayo sa fifty. Bumalik tayo sa ilalim. Um, wala tayong makikitang bullish divergence sa R S I sa weekly. So, may possibility magkaroon tayo ng recovery dito ng mahina. Hindi ko alam, ha? Pero, oops, sorry. Pero kapag nag-i-stay tayo banda dito sa ilalim, medyo mas delikado yun kasi, for example, ito, no, nag-i-stay tayo dito sa ilalim. Nagkakaroon lang tayo ng mahinang, mahinang recovery, then dump na naman, no? So, possible mangyari rin yon. Nagkakaroon tayo ng mahinang dump, then recovery. Tapos, babalik lang to sa mga area ng over, overbought, then babalik na naman sa ilalim, dump na naman, no? So, last one yung monthly, napakita ko na to kanina. Uh, mataas yung probability na na ginagawa nitong uh, stochastic R S I, no? So, hindi pa tayo nagkakaroon ng fake signal dito. Malib- maliban na lang sa ano, no, sa be- uh, bearish divergence na ganito, bearish divergence, no? So, ito meron tayong bearish divergence dito, Mal- malalim na bearish divergence to, no? Yan, malalim na bearish divergence. So, ay, kung magkakaroon man tayo ng ng fake data dito, ay yung bearish divergence yun. So, ibig sabihin, magkakaroon tayo ng push up ng onti dito, then isa pang ganito, bearish divergence, pero magkakaroon tayo ng higher high. Okay? So, ayun lang siguro sa B T C. Napakita ko lang yung, uh, ano ba tawag dito? Yung itong Goldman Sachs na Global Investment Research. So, ito yung indicator nila, no, ng bull bear market indicator. At naka-reach na sila dito sa part na to ng seventy-one percent. So, sa history, <clears throat> sa history nito, since alam, ang alam lang natin yung two thousand one tsaka two thousand eight, no, na every time na reach tayo ng seventy percent area, ay nagkakaroon tayo ng recession, no? So, ito, nagkaroon tayo ng recession, seventy percent, nagkaroon ulit tayo ng recession. Tapos dito, twenty nineteen ata to, no? Sa uh, early signs ng potential dump ni <clears throat> ni COVID, no? COVID dump. Nagkaroon tayo ng dump, no? So ito, naka-reach tayo ng seventy-one percent tapos nag nagkakaroon siya ng tick down, no? Ito. Ay, ito na pa, maximum na pala to. Tick down. Makikita nyo itong maliit na parang kuntil na to. Pero tayo maliit na tick down, no? So, uh, di ko sure kung dediretso ba to pababa o baka, pero wala tayo sa data, wala wala tayong data na lumagpas tayo ng lagpas-lagpas seventy percent na umabot tayo ng eighty, ninety, or one hundred, no? Siguro ang maximum seventy-five, ito. Nung, ng nineteen sixty-five area pa to, no? So, wala na, wala tayong nakitang lagpas-lagpas tayo. So, ito yung, ano, yung pinag-usapan ko kahapon na, na indicator na medyo kailangan tignan, bas, uh, i-double check kasi baka ano, no, baka baka ano na, no, na nagpapakita na ng signal, red signal na magdadump ang or magkakaroon tayo ng recession or magdadump ang market. Tingnan natin ang open sa sa stock market, yung pre-market natin. O, nag-open na pala. Kasi ano na, nine forty-two na. So, tignan lang natin ng mabilis. So, yung pre-market niya, mababa, no? Nagpa-pump ba siya? Ang pre-market niya dito nagbukas pero nagpa-pump siya, no? So, goods pa naman to. Tingnan natin ang R S I. Nagsusupport siya dito pero may cross down tayo sa sa stochastic R S I. Weekly, tignan natin. Ah, baka ito yung, baka ito yung mga times na meron na naman tayong ano, no, na dapat nag-cross down na pero meron tayong lower high dito, no? Then gaganon, hindi ko sure, ah. Okay, so double check natin si Nasdaq. Ba't pa na tayo daily? Nasdaq, may breakdown siya. Tingnan natin ang volume. Wala pala tong volume, no? Sira pala yung volume nito. Di ko alam kung bakit. So pabagsak yung ano, yung momentum niya. Dow Jones bumalik na sa sa previous A T H niya, no? So hindi ko sure. Uh, D X Y, tignan natin. Uh, D X Y, ang bilis umangat ni, ni stochastic R S I. Pero may some sort of break tayo sa R S I natin. Break ba to o ganito ba to itsura na ito? So hindi ko sure kung alin dyan. Baka, baka either break or resistance to. Hindi ko masasabi. Yan. Ano pa ba? Um, ending diagonal. Ito. Tsaka ito. Uh, ano pa ba?
Ah, wala na, no? Ayun lang yung, ayun lang yung nakikita ko sa, ano, sa B T C sa ngayon. So, ayun lang siguro update natin sa B T C. Ingat-ingat na lang tayo. Kung magba-, kung magba-bounce man to, dapat sa mga sixty-one five hundred pa ang bounce na ito, no? Uh, yung, yung mga indicators natin, sinasabi sa short-term time frame, medyo oversold na tayo. So, maraming chances na pwede tayo mag-bounce. Pero yung trading idea, hindi ko sure. Hindi ko sure, no? Kung alin ba, ta-, alin ba yung pinakatamang bearish dito. Kasi kung titignan natin ang fifth wave nito, sabihin natin may fifth wave tayo dito. So, kung ito yung third wave, meron tayong fifth wave. Uh, ta-, itama natin. Yan. Nag-bounce naman siya sa one point six one eight, no? So, fifth wave potential, no? Makikita natin one point two seven two nagsusupport dito, no? Then, isang flash out pa sa one point six one eight. So, potential na pwede mag-bounce na to dito sa mga area to. Uh, dapat pala, nagtitake profit ako, no? Uh, mamaya pagkatapos nitong video na ito, magbabawas ako ng ano, ng short ko. Para in case na magpump pa, eh, dito na lang ako magdadagdag, no? So, ayun siguro update natin. Ingat trades at G G's boys.